Ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesukristo ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tumindig ang matatanda ng bayan, ang mga punong saserdote at ang mga eskriba. Dinala nila si Hesus kay Pilato. Sinimulan nilang paratangan siya. Anila, ang taong ito'y nahuli naming nanunulsol sa aming kababayan na maghimagsik at nagbabawal ng pagbabayad ng buwis sa Cesar. Pinapaniwala pa niya ang mga tao na siya ang Kristo, isang hari, at tinanong siya ni Pilato, “Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" “Kayo na ang nagsasabi," tugon ni Hesus. Sinabi ni Pilato sa mga punong saserdote at sa mga tao, “Wala akong makitang kasalanan sa taong ito." Ngunit mapilit sila at ang wika, sa pamamagitan ng kanyang mga turo'y inuudyukan niyang maghimagsik ang buong Judea. Nagsimula siya sa Galilea at ngayon narito na. Nang marinig ito ni Pilato, itinanong niya kung taga-Galilea si Hesus, at nang malamang siya'y mula sa nasasakupan ni Herodes, kanyang ipinadala siya sa taong ito na noon namay nasa Jerusalem. Tuwang-tuwa ito nang makita si Hesus. Marami na siyang nabalitaan tungkol dito at matagal na niyang ibig makita. Umaasa siyang gagawa ito ng kababalaghan at ibig niyang makita iyon, kaya't tinanong niya ng tinanong si Hesus, ngunit hindi ito sumagot kaunti man. Naroon ang mga punong saserdote at ang mga eskriba na walang tigil ng kapaparatang kay Hesus. Hinamak siya at tinuya ni Herodes, pati ng kanyang mga kawal. Sinuotan siya ng maringal na damit at ipinabalik kay Pilato. At nang araw ding yon, naging magkaibigan sina Herodes at Pilato na dati magkagalit. Ipinatawag ni Pilato ang mga punong saserdote, ang mga pinuno ng bayan at ang mga tao. At sinabi sa kanila, “Isinakdal ninyo sa akin ang taong ito sa kasalanang panunulsol sa mga tao. Ngayon, sinisiyasat ko siya sa harapan ninyo at napatunayan kong walang katotohanan ang mga paratang ninyo sa kanya. Gayon din si Herodes, kaya si Jesus ay ipinabalik niya sa akin. Hindi siya dapat hatulan ng kamatayan, wala siyang kasalanan, kaya't ipahagupit ko lamang siya saka palalayain."
Tuwing Paskwa, kinakailangan magpalaya si Pilato ng isang bilanggo para sa kanila. Subalit sabay-sabay na sumigaw ang madla, “Patayin ang taong yan! Palayain si Barabas!” Nabilanggo si Barabas dahil sa paghihimagsik na nangyari sa lungsod at dahil sa pagpatay. Minsan pang nagsalita sa kanila si Pilato sa pagnanais na mapalaya si Hesus. Ngunit sumigaw ang mga tao, “Ipako sa krus! Ipako siya sa krus!” Ikatlong ulit na sinabi sa kanila ni Pilato, “Bakit? Anong ginawa niyang masama? Wala akong makitang dahilan upang siya'y ipapatay. Ipahagupit ko na lamang siya at saka palalayain." Datapwat lalo nilang ipinagsisigawan na dapat ipako si Hesus sa krus. At sa wakas ay nanaig ang kanilang sigaw. Kaya't ipinasya ni Pilato na pagbigyan ang kanilang kahilingan. Pinalaya niya ang taong nabilanggo dahil sa paghihimagsik at pagpatay, ayon sa hinihingi nila, at ibinigay sa kanila si Hesus upang gawin ang kanilang kagustuhan. Nang dala na nila si Hesus upang ipako, nasalubong nila ang isang lalaking galing sa bukid. Ito'y si Simon na taga-Sirene. Pinigil nila ito at ipinapasan sa kanya ang krus, kasunod ni Hesus. Sinusundan si Hesus ng maraming tao, kabilang ang mga babaeng nananaghoy at nananambitan dahil sa kanya. Nilingon sila ni Hesus at sinabi sa kanila, “Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan. Ang tangisan ninyo'y ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Tandaan ninyo, darating ang mga araw na sasabihin nila, mapalad ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagdalang tao, at ang mga dibdib na hindi nagpasuso. Sa mga araw na iyo'y sasabihin ng mga tao sa mga bundok, gumuho kayo sa amin, at sa mga burol, tabunan ninyo kami, sapagkat kung ganito ang ginagawa sa kahoy na sariwa, ano naman ang gagawin sa tuyo?" May dinala pa silang dalawang salarin upang patayin kasama ni Hesus. Nang dumating sila sa dakong tinatawag na bungo, ipinako nila sa krus si Hesus. Ipinako rin ang dalawang salarin, isa sa gawing kanan at isa sa gawing kaliwa. Sinabi ni Hesus, "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." At nagsapalaran sila upang malaman kung alin sa kanyang kasuotan ang mapupunta sa isa't isa.
Ang mga tao'y nakatayo roon at nanunood. Nililibak naman siya ng mga pinuno ng bayan. Anila, iniligtas niya ang iba. Iligtas naman niya ngayon ang kanyang sarili. Kung siya nga ang Mesiyas, ang hinirang ng Diyos. Nilibak din siya ng mga kawal, nilapitan at inalok ng maasim na alak. Sinabi nila, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. At nakasulat sa ulunan niya sa wikang Griego, Latino at Hebreo, ito ang hari ng mga Hudyo. Tinuya siya ng isa sa mga salaring nakabitin. At ang sabi, hindi ba ikaw ang Mesiyas? Iligtas mo ang iyong sarili, pati na kami. Ngunit pinagsabihan siya ng kanyang kasama, hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw may pinarurusahan tulad niya. Matuwid lamang na tayo parusahan ng ganito dahil sa ating ginawang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, ngayon di isasama kita sa paraiso. Nang mag-iikalabindalawa ng tanghali, nagdilim sa buong lupain hanggang sa ikatlo ng hapon. Nawalan ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, Ama, sa kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. Dito luluhod ang tanan at sandaling mananahimik. Nang makita ng kapitan ang nangyari, siya'y nagpuri sa Diyos. Tunay ngang matuwid ang taong ito, sabi niya. Ang nangyaring ito'y nakita ng lahat ng taong nagkakatipon at nagmamasid, at umuwi silang dinadagukan ng kanilang dibdib. Nakatayo naman sa di kalayuan ang mga kaibigan ni Jesus, pati ang mga babaeng sumunod sa kanya mula sa Galilea, at nakita rin nila ang mga bagay na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Pagnilayan po natin ang mabuting balita ngayong araw. Ito po ay mula kay San Lucas, Kabanata dalawampu't tatlo, talata isa hanggang apatnapu't siyam. Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Sa kabanatang ito, makikita natin si Jesus sa gitna ng kawalang katarungan, pinagbintangan, pinahirapan, pinagtawanan, ipinako sa krus. At sa gitna ng lahat ng ito, ang lumabas sa kanyang labi ay hindi galit, kundi awa, hindi paghihiganti, kundi kapatawaran.
Tayo man, sa ating pang-araw-araw na buhay, ay dumarating sa punto na parang tayo'y ipinagkanulo, sinaktan o pinatahimik ng mundo. Ngunit si Jesus, kahit nasa bingit ng kamatayan ay piniling magpatawad at hindi lang niya pinatawad ang kanyang mga kaaway, nanalangin pa siya para sa kanila. Mapapatawad ko kaya ang mga nakasakit sa akin? Kaya ko bang ipagdasal ang mga umalipusta sa akin? Sa Kalbaryo, nakita natin ang ganap na pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi sumusuko kahit sa sakit. Isang pag-ibig na hindi mawawala kahit sa kamatayan. Isang pag-ibig na para sa lahat, makasalanan man o banal. Huwag nating kalimutan ang sinabi ng isa sa mga kriminal na nakapako sa tabi ni Jesus. Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. At ang tugon ni Jesus, tinitiyak ko sa iyo, ngayon din ay kasama kita sa paraiso. Kaibigan, gaano man kalalim ang ating kasalanan, kapag lumapit tayo kay Jesus nang may pusong nagsisisi, hindi siya magdadalawang isip na tanggapin tayo. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, sa gitna ng iyong paghihirap, kami ay iyong naaalala. Turuan mo kaming magmahal gaya mo, magpatawad, umunawa, at magmahal kahit nasasaktan. Sa bawat krus na aming pasan, paalalahanan mo kami na ikaw ay kasama namin. Amen.